Magandang gabi, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Pinaiimbestigahan na ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian ang umano'y pangongolekta ng isang kulto sa Surigao del Norte ng ayuda mula sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Ito ay matapos isiwalat ni Senador Risa Hontiveros ang umano'y gawain ng Socorro Bayanihan Services Incorporated laban sa mga benepisyaryo ng DSWD. Anya, kinukolekta umano ng kulto ang ayuda ng 4Ps at Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS. Sangkot din daw ito sa pang-aabuso sa mga menor de edad. Kaugnay nito, agad na ipinag-utos ni Gatchalian ang pagsasagawa ng inventaryo sa mga posibleng hinihingan ng ayuda. Pinatitignan na rin ng kalihim ang sitwasyon ng AICS beneficiaries sa Surigao del Norte. Higit 95% na ng bivalent COVID-19 vaccine ang naipamahagi sa priority group sa bansa ayon sa Health Department. Kabilang sa mga naturang grupo ang mga senior citizens, may comorbidity at mga medical frontliner. Patuloy naman ang negosasyon ng Pilipinas sa COVAX Facility at Gavi para mas mapataas pa ang alokasyon ng naturang bakuna sa bansa. Una nang nakatanggap ang Pilipinas ng halos 400,000 dose na donasyon ng bivalent vaccines. Bukod dito, una na ring sinabi ni Health Undersecretary Enrique Tayag na posibleng nakatanggap ang bansa ng 1.5 hanggang 2 million doses ng donasyon bago matapos ang taon o sa unang quarter ng 2024. Samantala, higit 78 million na ang fully vaccinated sa bansa habang higit 23 million naman ang naturukan na ng booster shots. Isinusulong ng Armed Forces of the Philippines ang pagkakaroon ng makabuluhang diyalogo para mapanatili ang kapayapaan sa bansa. Ayon kay AFP Chief General Romeo Brawner Jr., napapanahon ng isantabi ang mga bagay na anyay nagdudulot ng pagkawatak-watak ng mga Pilipino. Dapat anya magkaisa upang mas mapabilis pa ang pag-abot sa kapayapaan ang progreso. Mahalaga rin anya ang pagtutulungan sa pagitan ng pribadong sektor at ng iba't ibang sangay ng pamahalaan. Samantala, pinangunahan din ng AFP Chief ang unveiling ceremony ng Symbol of Peace Monument sa Maguindanao del Norte. Tumutukoy ito sa 18 talampakang replika ng nakumpiskang M16 automatic rifle sa Bangsamoro Region.
Nakiisa ang Pilipinas sa paglagda ng kauna-unahang international treaty para protektahan ang marine biodiversity sa ilalim ng United Nations Convention on the Law of the Sea. Partikular na lumagda si Department of Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo kasama ang lider ng iba pang mga bansa. Sa ilalim nito, nangako ang mga estado na makikiisa sa pangangalaga sa mga karagatang lagpas sa kani-kanilang teritoryo. Partikular na rito ang pagtutulungan para matugunan ang anumang pagkasira o pagkawala ng marine biological diversity. Kabilang na rin sa napagkasunduan ang pagkakaroon ng komprehensibong regulasyon para sa sustainable biodiversity sa mga karagatan. Sa gitna nito, ipinagmalaki ni Manalo ang hakbang ng Pilipinas para matiyak ang pangangalaga sa mga karagatan na mahalaga hanggang sa mga susunod na henerasyon. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. 95 days na lamang, Pasko na. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.